Hello guys, ito naman magluluto kami ng nilagang baboy Yan po guys, so oh, tingnan nyo Ayan, namin guys Ayan, nilagang baboy ito yung mga sangkap niya guys Ayan Ayan, Ayan po lulutoy namin guys, tingnan nyo na lang po mamaya Sige po! Hello guys! Welcome to my channel! Yan po yung lulutoy natin guys na nilagang baboy para makahigap tayo ng sabaw guys Yan, baboy sa kapechay May patata, sibuyas, bawang guys yan, niulog natin sa mainit na tubig. Sa so, lagyan natin ng magic syrup. Yan po, guys. Ano na yung sibuyas sa bawang. Yan. Lalagayin po natin yung baboy. Yan, ulog na natin para palambutin, guys. Masarap migop ng sabaw ngayon, guys, kasi naulan. Ah, uh, nilagang baboy na lang, guys. Sarap migop ng sabaw nito mamaya. Yan, nilagyan po ng konting patis. Yan guys. Alagang babo yan guys. Yan. Hihitin tayo na sa buong mamaya guys. Wow! So, guys oh. Malapit ng maluto yan guys. Kasi ano lang naman yan. Babo Ano pa. Bata pa. Yan. Nakulo yan guys. Tinanang natin kung malambot na. Saka na lang ihulog yung mga dahon guys lagyan natin ng gulay pechay yan para pampalasa at saka pampasustansya rin yan guys yan gulay na pechay guys para kahit pa paano pakain din tayo ng gulay kahit baboy yan guys isa lang naman tayo maglaga ng baboy guys para makaigop tayo ng sabaw ganyan at naulan maganda pong ng sabaw yan kumulo na po guys luto na to guys Lahat, dali lang naman to maluto yan yummy yeah, guys Ko kanin na lang kulang kita okay hey okay, so okay. Ganun, Ganun. Salamat dyan guys sa mananood sa akin. Thank you. Ulitin.